Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Ang video po for today is kung ano ba yung layunin ng spiritual awakening at kung paano ito makakatulong sa'yo. Okay? So, ang layunin po, ang layunin ng spiritual awakening at kung paano ito makakatulong sa'yo ay sa pagdaan sa isang spiritual awakening ay magdudulot po ito sa iyo ng kagalakan, karunungan, ng biyaya at kaginhawahan. Kasi nga po is makikilala mo sa bawat stages na pagdadaanan mo is makikilala mo ng lubos yung sarili mo, kung sino ka ba talaga. Okay po, lovely soul. And magkakaroon ka ng mga opportunities, okay. Magbubukas ang universe sa'yo ng mga bagong opportunity, kaya magkakaroon ka ng kagalakan, karunungan, biyaya, at ng kaginhawahan, okay? Kapag ginagawa mo or kapag yung mga opportunities na yun na binigay sa'yo ng universe is magawa mo, siguradong magkakaroon ka ng kaginhawahan, okay? Magkakaroon ka ng mga biyaya. Okay po, lovely soul? <clears throat> At maaari mong maramdaman na mas naiintindihan mo na ang iyong sarili. Okay? Kaya, kasi nakilala mo na kung sino ka ba talaga. Okay? At nagkaroon ng purpose ang buhay mo. Okay? Alam mo na rin ang iyong connection sa iba. Okay? Dahil once sa mga stages na pagdadaanan mo is ipaparamdam sa'yo ng Panginoon yung oneness. Kaya naiintindihan mo yung connection mo sa iba. Okay? At or yung connection mo sa universe, sa kabuuan. Okay? At dahil dyan, mas nauunawaan mo. Okay? Nauunawaan mo yung iba. Okay? Nauunawaan mo yung connection mo sa Bawat isa, connection mo sa, kasi we are connected to everything and everyone around us. So, kaya mas naiintindihan mo yung sarili mo at yung connection mo sa iba. Okay po, lovely soul. So, yun po yung layunin at kung paano nakakatulong sa'yo ang spiritual awakening. Okay po, lovely soul. So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe. <clears throat>